Isang gabi naglalakad ka pa uwi galing trabaho. Pagod na pagod ka. Tapos may nakasalubong ang isang bata. Namumukhaan mo yung bata. Hindi mo lang maalala kung saan mo siya nakita. Lumapit siya sa'yo. Tapos ang sabi niya, ang layo na nang narating mo. Proud ako sa'yo. Pagod na pagod ka na, pero hindi ka sumusuko. Nagulat ka sa mga sinabi niya, tapos bigla siyang tumakbo. Paglingon mo, wala na siya sa paningin mo. Bigla mong naalala kung sino yung bata na yun ikaw pala yun 20 years ago. Pinapaalala niya lang sa'yo na magpatuloy ka lang. Minsan hanap pa ng hanap ng motivation at inspiration. Pero hindi natin alam, sarili lang pala natin yung makakapagpamotivate sa atin. Paano kung makita mo talaga yung batang ikaw? Ano kayang sasabihin niya sa'yo? O ano kaya yung sasabihin mo sa kanya? Maging proud kaya kayo sa isa't isa.